Leo kasama si Sagittarius. Pakiramdam ni Leo ay nasiyahan sa masayahin at magiliw na Sagittarius. Nakakatuwang Sagittarius ang katuparan sa sigla ni Leo sa buhay. Magkasama silang nag-enjoy sa adventure at social functions. Parehong zodiac sign ay madamdamin sa isang maapoy na sexualidad. Kung sino man ang makakapigil sa isang Sagittarius na bumala, ito ay isang Leo. Inilabas ni Leo ang dedikasyon na maibibigay ng Sagittarius. Si Leo ay napakamakasarili, malawak at may tiwala sa sarili. Ang Sagittarius ay ganap na kontento na hayaan si Leo na mamuno sa entablado. Tandaan na loyal si Leo. Maaaring magtagal ang Sagittarius upang magkaroon ng katapatan.
Relasyon, pananalapi, karera at iba pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Talagang kilala ang psychic sa kalidad nito habang patuloy na tumatawag ang aming mga kliyente. Halika sa Absolutely Psychic at hayaang gabayan ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.